Sisimulan na ang paglilitis sa kaso ni Miguel. Haharapin natin ang reklamo ng kanyang pamilya na hindi siya binigyan ng patas na paglilitis. Miguel, anong masasabi mo sa paratang na ikaw ay nagnakaw ng cellphone?
Kagalang-galang na hukom, wala po akong ninakaw. Pumunta lang po ako sa tindahan upang bumili ng pagkain. Ngunit bigla na lang akong hinuli at dinala sa istasyon ng mga pulis.
Kagalang-galang na hukom, ayon sa Article 3, Section 14 sa Saligang Batas, ang isang akusado na may karapatan na isang makatuwirang paglilitis. Si Miguel ay hinatulan ng tatlong pagkakukulong na hindi lamang nabigyan ng abogado o tamang paglilitis. Hindi ito makatarungan.
Bukod pa rito, ang ipinakitang ebidensya ay hindi sapat. Ang presensya ni Miguel sa tindahan ay hindi nangangahulugang siya ang kumuha ng cellphone. May CCTV footage ba? May fingerprint analysis? Kailangan mapatunayan muna ito ng walang pagdududa.
May testigo kaming nakita kay Miguel sa tindahan nung araw ng pagnanakaw. At nung nahuli siya, may hawak siyang cellphone na walang resibo. Hindi ba ito sapat na ebidensya? Mana.
Nahuli namin siya malapit sa may tindahan at nung inimbestigahan namin siya ay may hawak siyang cellphone. Ngunit wala siyang maipakitang resibo kaya inaresto namin siya.
Hindi ko siya mismo nakita na kumuha ng cellphone, pero nalaman ko na lang na may nawala sa paninda ko. Kinabukasan, nalaman ko na lang na nahuli si Miguel.
Nung araw na iyon. Pero hindi ko nakita kung sinong kumuha ng cellphone. Nakita ko lang si Miguel na nasa loob bago siya lumabas.
Ibig sabihin nandun siya sa tindahan nung nawala ang cellphone. Hindi ba ito sapat na ebidensya?
Hindi, dahil wala kayong direktang ebidensya na siya ang kumuha. Ang presensya na sa tindahan ay hindi patunay na siya ang nagnakaw.
Totoo pong nasa tindahan ako, ngunit wala po akong ninakaw. Noong paglabas ko ay may nakita akong cellphone sa sahig, pinulot ko ito at tinignan kung may pangalan ng may-ari. Ngunit bigla na lang ako dinakip ng mga pulis.
Kung totoo ang sinabi ng mga pulis, bakit hindi nila sinuri ang CCTV sa tindahan? Bakit hindi nila kinuha ang fingerprint sa cellphone? Kung totoong si Miguel ang nanakaw, dapat may ebidensya.
At higit sa lahat, bakit hindi nila binigyan ng abogado si Miguel bago siya hinatulan ng 3 taong pagkakakulong? Hindi ito patas na paglilitis.
Matapos ang masusing pagsusuri, napatunayan na walang sapat na ebidensya laban kay Miguel. Hindi rin siya nabigyan ng patas na paglilitis sa abogado. Ayon sa batas, ang akusado ay mananatili at ituturing inosente hanggat hindi napapatunayang may sala. At dahil dito, ako'y magpapasyang si Miguel ay mapapawalang sala at mabibigyan ng hustisya. Ang itong kaso na to ay isasara na. Ay, magkatawa!
Maraming salamat dahil napatunayan kong inosente ako.
Tanong mo sa kanila.